Good morning, guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Update lang po to guys about kay Rhiena at kay Kalingap Rab. Kahit wala na si Rhiena, kahit matagal nang wala sa Kalingap si Rhiena, pero hanggang ngayon alam ko, lagi yang nakatatak sa puso ni Kalingap Rab. Kasi yan ang favorite niya nga sa lahat ng mga beneficiary. Yan ang matinding memorable talaga niya si Rhiena, guys. Ayan guys, in-interview siya sa kanyang pinsan guys, na kapatid ni Kalingap Dan. Ayan, bigla lang, ay hindi naman sinasadya yata nga isa sa mga interview niya nga mabanggit ni Kalingap Rab ang pangalan ni Rhiena. Di dapat lang guys, nga si Kalingap lang talaga ang pwedeng mag-vlog kay Rhiena. Okay guys, ipagpatuloy natin. Ito po, pakinggan ninyo kung ano ang interview, kung ano ang sinagot ni Kalingap Rab. Ito po, pakinggan natin guys.
Ka magbigay ng isa sa pinaka-memorable na vlog na nagawa mo and bakit?
Pinaka-memorable? Grabe, sobrang dami. Dami ko ng vlog eh. Nasa, ilan na ba yun? 1,000, 2,000 na ata <laughs> yung vlogs ko. Sa loob ng 4 na taon, magpo 4 years na ako. Ay, 4 years na nga ata. So, pinaka-memorable.
Or pinaka-umantig sa puso mo na binlog mo na beneficiary?
Si Reyna. Si Reyna, tapos si Norman. Si Reyna, si Norman. Tapos, yung iba halos pantay-pantay na lang eh. Pero yung pinaka na naantig talaga ako. At sobrang ano, yung kay Reyna at kay Norman. Yun. Tapos kay
O di ba guys, narinig nyo kung gaano kahalaga si Rhiena kay Kalingap Rab. Di ba guys, ipagpatuloy natin.
So, paano mo hinahandle lahat? Kasi sa dami ng charity vlogging mo, may love team pa and events. Paano mo na ma-manage lahat ng time? Kala Ate Jack, sa family, ganyan.
Ayan, sobrang, sa totoo lang, sobrang thankful ako kasi meron akong yung family and asawa na napaka-understanding at napaka-supportive sa lahat ng ginagawa ko. Kasi yun talaga, siya yung para sa akin pinaka malaking ambag <laughs> sa mission ko, si yung wife ko.
Support system.
Kasi napaka ano niya, supportive sa akin.
O di ba guys, pati pamilya na ang binuo niyang family. Inspirasyon din niya sa buhay. Kung wala si Jack nga supportive kay sa kanya, naku, hindi mabubuo yan lahat. At dito guys, magtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.